No? Hindi dapat na nagiging tamad sa mga ganyang pagkakataon.
Amen.
Amen? Hindi dapat.
Amen.
No? And kahit sa pag-attend dito, kasi this is a leadership formation. Pag sinabing leadership formation, okay, kung ako yan, ba't hindi ako pupunta? No? Formation to eh. No, dito ako, dito ako lalago, dito ako, dito ako magbubunga. Dito ko mas makikilala si Lord. Kaya attend ako dyan.
Amen.
No? At hindi ko dapat, hindi dapat manalo ang masamang espiritu sa akin tuwing Wednesday.
Amen.
Paglalaanan ko ng panahon to.
Amen.
No? Kasi matatrap tayo eh. No? Ito yung nangyayari sa mundo ngayon. Ito yung nangyayari. And even sa mga communities. Kaya maraming dying communities. Napakarami, mga kapatid. Napakarami. Sobra-sobra. No? Uh, inaasa nila yung kanilang community sa speakers. But lahat to no avail. No? Kahit sino pang speaker ang ilagay mo dyan, kapag ka yung, yung mga naririyan, hindi rin nagbabago, eh kahit si Pope Francis, hindi rin magbabago. Kasi tayo yun eh. No, hindi naman si Pope lang ang, ano, yung uh, bin- binababaan ng Espiritu Santo. Dapat tayong lahat.
Amen.
Amen?
Amen.
Okay, the second one. Ano yan? Ano yan?
Gossiping. Gossip.
Ay, ito, ang tindi nito. So, super tindi nito. Uh, naging katatawanan na lang yung pangalang Marites. Pero kadiri or nakakarimarim. Siguro tayo dapat, alam niyo mga kapatid, huwag natin gawing joke yung word na Marites. No? Kasi, sabi diyan, death and life are in the power of tongue, and those who love it will eat its fruit. Ikaw din ang, ikaw din ang babalikan. No? Sa ating paninira, makakasira ka ng tao. Pagka nasira mo sila, ikaw din babalikan ka. No? At yan ang sumisira sa Pilipino. Kaya, al- alam nyo, alamin nyo yung mga lahat ng mga nag-a-abroad. Wala pang, siguro almost a hundred percent ng mga nag-a-abroad na nakakausap ko, ang ayaw na ayaw nilang makasama sa ibang bansa yung kapwa Pilipino.
Kahit nung galing kami sa nila brother dito sa Kabankalan, may kausap kami, ano, teacher siya na limang taon sa U S. No, aanim lang daw sila. Dalawa na lang silang natira. No? Sa sama ng mga ano ng ugali. At marami ako nakakausap ng mga Pilipino. Ayaw nilang makipagkilala o magpakilala o sumama sa kapwa Pilipino. At dyan nasisira yan. At alam natin lahat yan, mga kapatid. Ito ay talamak na na-trap na tayo sa sitwasyon ng isang masang masamang espiritu. We have to take good care of this. Kung may mga chismisan, huwag ka nang magbasa. Huwag mo nang basahin ang mga chismisan ng mga artista, ng mga nagsipaghiwalay, ganito, ganito. Huwag. Hindi mo na business yan. Kasi pagka binasa mo yan, aandar ang isip mo ng napakaraming bagay na hindi na dapat isuot yan. Dapat yung mabubuting mga dapat na matutunan mo, hindi naman pinagbabawal yung cellphone. Napakaraming pwede mong uh, basahin o malaman tungkol sa ikabubuti ng iyong buhay.
Amen.
Kaya nga sabi, alam natin, minsan nagtataka ako eh, pagka nag, nag, ano, nag, uh, pag may mga sunog na malalaki, tapos pagdating doon sa dulo, inaalam pa po ang pinagmulan ng sunog. Sabi ko, pardon my word, katatanga naman ng mga to. Hindi, hanggang ngayon, nasunog na yung isang barangay, di pa nila alam kung anong pinagsimulan ng sunog. Eh, di apoy. Isang maliit lang na apoy pwedeng sunugin. Ganun din ang yung tongues natin, no? Pwedeng sumira ng buong community. At nangyayari yan. At nangyayari ngayon yan sa Cebu sa mahabang panahon. Kung nanonood ang ating mga kapatid, nangyayari. Ang daming nasisira ng dahil dyan. At alam natin lahat yan. No, hindi na kailangan pang ano, it's all over the, it's all over the, ano, the country. Huwag na natin isama yung iba kasi ano, yung business na lang, tayo na lang. Or sa kani-kanyang ano, kamag- kamag-anak pamilya. We are trapped. And we're not supposed to be with them kung sakasakali man. Na hindi, wala sila sa community life or, or in a mission. Kailangan ikaw safe. No? Hawak ka ng, hawak ka ng, ano, ng, ng Panginoon. Kailangan nandun ka, ikaw na yung, ikaw na yung halimbawa na umiiwalay ka doon sa mga ganong sitwasyon. Kasi nandito tayo eh.
Nasa gawain tayo. Dapat, dapat alam natin kung saan natin ilalagay ang ating sarili. Amen? Kailangan yun, mga kapatid. Kailangan yun. So, death and life. Kaya kung, kung mahilig pa rin tayo dyan, kaya nga, kahit sinong uh, kadalasan, uh, may nakikita ko sa ano natin, nakikita ko na tungkol sa buhay niya or something, hindi ko na yung binabasa. Ayaw ko kasing mainis or ano ba to, uh, uh, ano ba itong member natin na hindi na. Dapat nga tayong lahat ang laman ng ating mga ng mga messenger or mga tungkol sa Panginoon, tungkol sa ikabubuti ng ating kapwa. Sorry ha, pero kailangan. We will not grow. Kawawa lang tayo, pinipitik-pitik lang tayo ng masamang espiritu na hindi mo alam na trap ka na niya. Kaya tayo magagawa. Kung talagang, kung hindi ka seryoso sa ganitong gawain, then go on. Pero kung gusto mo magseryoso, get out of this kind of situation. This is trouble. Ang trouble ay nandyan sa paninira sa kapwa. Amen? No? Trouble yan, mga. Hindi, huwag ka dyan. Alis dyan. Kaya pag kami kaibigan tayo dyan, mga nakikipagchismis, alis ka dyan! Merong trap yan. May bitag dyan. Akala mo lang, okay, patawa-tawa ka, tapos i-chichis. Alam mo, nabalitaan ko si ganito, si ganyan. Amen? At madalas, minsan kahit nananahimik ka, biglang may tatawag sa'yo. Sis, meron akong ano, ano, ano sasabihin mo? Huwag na yan. Huwag na yan. Hindi natin yan, ano, hindi, hindi yan para sa atin. Amen?
Amen.
Pag-usapan na lang natin yung ikabubuti natin para maging maganda buhay natin. Ang pagtalikod sa mga ganitong bagay ay para sa maging magandang buhay para sa atin. We have to consider this. Amen?
Amen.
Palakpakan natin ang Diyos na buhay.
Number three. Ano yan?
Ungrateful and ingrateful.
No matter how kind or generous you are, you will never an ungrateful person.
You will, never satisfy ungrateful person.
Naku, na-experience namin. Si Brother Lito kasi kami lang dalawa nagchichismisan yun. Lahat ng mga, alam niyo lahat, sa hindi niyo lang alam, lahat ng problema, ano nakakarating sa amin sa community, kami dalawa nag-uusap. Pero ito, pagkabuti-buti ng community natin, hindi nyo lang alam. Hindi nyo lang alam. This is not all about preaching. This is not all about service. No? Pero, uh, ang daming mabubuti dito. Ang daming generous din dito. Ang daming nagbibigay. Pero, ang daming binibigyan. Kahit bigyan mo ng bigyan, pagdating ng oras, hindi ko maintindihan. Sabi ko, ano nangyari sa mga tao? Meron lang silang hindi magustuhan na